Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is magluluto ako ng gulay na naman guys. Pero ang lulutuin kong gulay guys, ano lang guys, yung sayote guys at saka repolyo guys. Tapos ano, haluan ko ng sardinas guys. Kaya guys, samahan niyo akong magluto. Ay guys, bawang lang ang ano ko guys, yung ingredients ko guys, kasi wala nang ano, naubusan ako ng tawag doon, sibuyas. Tsaka yan, yan guys, ah. Yan yung ano ko guys, yung sayote guys. Tsaka itong repolyo, mamaya ko na to anuhin guys, yung hiwain guys, pagka ano, maghiwa din ako ng kamatis pala guys, haluan ko rin to ng kamatis guys. Kaya guys, samahan niyo akong magluto guys. Maglagay na tayo ng mantika guys sa ano natin, sa ayan, naglagay natin. Ayan. Ayan. Tapos ito na kaya. Ayan. Guys, nilagay ko na yung bawang guys. Ayan guys. Tapos may, may pag okay na to, mangamoy na tong bawang guys, lagay natin yung kamatis guys. Ayan. Ayan, okay na yung paano, yung, yung anong tawag doon? Yung bawang guys. Okay na yung bawang guys. Lagay natin tong kamatis guys. Binabalatan ko yung ano guys. Yung, tapos yan, ilagay natin yung ayan siya guys. Ilagay natin tong kamatis guys. Ayan guys. Ayan siya guys.
Ayan siya guys. Uh, ano, palambutin tong kamatis natin guys bago natin ilagay yung kuha natin guys, yung sayote guys. Kaya guys, update ko na lang kayo mamaya guys. Malapit na yung kamatis guys. Medyo malambot na siya guys. Maya-maya natin guys, ilagay natin yung sayote natin guys. Ayan. So guys, okay na guys. Ilagay natin yung sayote guys. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Tapos, pag okay na tong sayote guys, ilagay natin yung repolyo guys. Tapos last, yung sardinas guys. Ayan. So guys, update ko na lang kayo mamaya. Makatas na siya guys. Uh, di ko to nilagyan ng sabaw guys. Kasi gusto ko yung ano lang, yung walang sabaw guys. Ayan. Ang sarap yung puro lang guys. Ayan. Tapos takpan ulit natin guys. Ayan, update ko na lang kayo mamaya guys. Guys, konting kimbot lang guys. Ayan na. Maluluto na ang ating sayote guys. Ayan. Ayan. Isang takip pa guys. Para maluluto na talaga siya guys. Ayan, update ko lang kayo mamaya guys. May, may sabaw na siya guys. Kaya guys, lalagay natin tong cubes. Lagay natin ang cubes guys. Tapos, ilagay na natin yung repolyo guys. Kasi ano, ito na ah. Medyo luto na yung ibang ano natin guys, yung patatas guys. Kaya yan, ilagay natin yung repolyo natin guys. Yan. Ito ng repolyo guys. Ayan na siya guys.
Pag okay na tong repolyo guys, ilagay na natin ang sardinas. Sarap nito guys. May paksiw pa naman ako guys eh. Kaya, ayan. Haluin natin guys. Para mailalim yung repolyo guys. Ayan. So, takpan ulit natin guys. Update ko na lang kayo mamaya guys ha. So, konting ano na lang guys, konting kimbot lang guys. Maluluto na yung ano natin guys, yung repolyo guys. Kaya guys, takpan ulit natin guys. Ayan. Haluin natin guys. Parang ano na guys eh. Paluto na tong repolyo guys. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung ano guys, yung sardinas guys. Medyo maanghang-anghang ang ating sardinas guys. Masarap kasi pag medyo maanghang guys, diba? Ayan. So, ayan na siya guys. Sarap ng ulam ko ngayon guys. Time check guys is four P M ng hapon dito. four P M nga. Hapon. Ayan na siya guys. Nilagyan ko na rin to ng cubes guys. Kaya ang atin ngayon guys is anuhin natin, tikman natin kung anong lasa guys. Dali. Anuhin muna natin guys yung haluin. Ayan. Sarap ng ulam ko guys. Kuha tayo ng kutsara guys. Ay! Mm. Medyo walang asin. Lagyan natin ng asin guys. Kunti. Ay! Parang marami yata. Ayan. Ayan siya guys. Tapos haluin natin para mahalo yung asin. Ayan. Tapos, tikman natin uli guys. Kung okay na ba? Ayan. Tikman natin guys ulit.
Ayan siya guys. Tikman natin guys ha. Okay na siya guys. Ayan. So guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye. So guys, sarap yan guys. Kumukulo pa. Anuhan natin yung apoy guys para ano. So guys, thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. God bless po sa inyong lahat.